M C D B N, Masbate Community Development Broadcasting Network, is a non-partisan program which intends to deliver factual and timely news and other informative articles that would keep the people of Masbate well informed about the latest happening in the world. M C D B N. Ang M C D B N ay binubuo ng mga batikang mamamahayag mula sa Masbate Trimedia Club upang maghatid ng mga sariwang opinyon at balita sa loob at labas ng bansa. M C D B N, kasama sa mga pangunahing layunin nito na abutin ang mga Masbateñong naninirahan saan mang sulok ng daigdig para ipaglaban ang kanilang likas na karapatan. M C D B N, katuwang at kayakap ng mga Masbateño sa pakikipagbaga sa kahirapan at sa masalimuot na pamumuhay sa ilalim ng lipunang mapang-api at mapang-abuso sa kapangyarihan. M C D B N, matutunghayan live sa w w w dot livestream dot com slash M C D B Network sa ilalim ng pamumuno ni Executive Director Dadong Ancajas Briones Senior Bagat dagat sa lalawigan ng Masbate, idineklara ng Malacañang na non-working day. Inaasahan na dadagsa ang libu-libong mga Masbateño sa Khokak Beach na pag-aari ni Governor Antonio Tony Kho sa bayan ng Cataingan, lalawigan ng Masbate, kung saan doon ilulunsad ang Bagat Dagat Festival sa darating na Biyernes, Hunyo twenty-four, two thousand sixteen. Lalo na't iprinuklama na ng Malacañang noong ikadalawa ng Hunyo, taong kasalukuyan na ang nasabing petsa ay special non-working day na may pamagat na Kasadyaan sa Dagat. Nabatid na dahil sa kahilingan ni Governor Antonio Kho ay nilagdaan ni Executive Secretary Paquito Ochoa Junior sa loob ng palasyo ang Proclamation Number twelve ninety-one kung saan kabilang sa mga nakasaad dito na walang pasok sa Hunyo twenty-four. Dahil ang mamamayan sa lalawigan ng Masbate ay bibigyan ng pagkakataon na makapagdiwang ng kanilang nakaugaliang okasyon na tinatawag ng Simbahang Katoliko na San Juan o kaarawan ni San Juan Bautista. Matatandaan tuwing Hunyo twenty-four ay dumaragsa ang libu-libong mga Masbateño sa Khokak Beach sa Barangay San Pedro upang makiisa sa Bagat Dagat Festival na inilunsad at inilaanan ni Governor Kho ng malaking halaga taon-taon upang bigyan ng kasiyahan ang sambayanang naninirahan sa buong lalawigan ng Masbate sa pamamagitan ng mga pambihirang tanawin at sari-saring mga palaro.
Kabilang sa mga events na kinagigiliwang panuurin ng libu-libong mga Masbateño tuwing sasapit ang Hunyo twenty-four sa nasabing Bagat Dagat Festival ay ang mga sumusunod. Paaway sa kabayo, kung saan inilalapit muna ang isang babaeng kabayo upang mag-away ang dalawang lalaking kabayo. Bikini Open, na ang mga contestant ay magagandang dalaga at makikisig na mga binata. Nagpi-perform din sa nasabing okasyon ang Muka Girl mula pa sa dako ng Maynila. May bangkarira na ang gamit ng mga contestant ay sagwan, palusibo sa mga kabataan, pabilisang lumangoy ng mga kalalakihan, basagan ng mukha sa pamagitan ng boksing, volleyball at iba pang mga nakatutuwang palaro. Batid na ang Khokak Beach at Sibugay Island ay kabilang sa mga tourist spot na dinarayo taon-taon sa lalawigan ng Masbate dahil sa malinis na tubig dagat at hitik pa sa mga tanawing kalikasan, ngunit ito ay naglaho na parang bula sa loob ng apat na taon mula ng maupong gobernador si Ginang Dian Lanete, ngunit nakatakda na itong ibalik ni Governor Antonio Kho sa darating na Biyernes, lalo na't sa pamamagitan ng kanyang kahilingan ay idineklara na ng palasyo na ang nabanggit na araw ay walang pasok. Para sa M C D B N Balita, ang iyo pong nakapiling ng ilang sandali, si Dadong Angkahas Briones. M C D B N, Masbate Community Development Broadcasting Network, is a non-partisan program which intends to deliver other informative articles that would keep the people of Masbate well informed about the latest happening in the world. M C D B N. Ang M C D B N ay binubuo ng mga batikang mamamahayag mula sa Masbate Trimedia Club upang maghatid ng mga sariwang opinyon at balita sa loob at labas ng bansa. M C D B N, kasama sa mga pangunahing layunin nito na abutin ang mga Masbateñong naninirahan saan mang sulok ng daigdig para ipaglaban ang kanilang likas na karapatan. M C D B N, katuwang at kayakap ng mga Masbateño sa Pagbaka sa kahirapan at sa masalimuot na pamumuhay sa ilalim ng lipunang mapang-api at mapang-abuso sa kapangyarihan. M C D B N matutunghayan live sa w w w dot livestream dot com slash M C D B Network sa ilalim ng pamumuno ni Executive Director Dadong Ancajas Briones Senior